Hello guys, good afternoon. Nandito po ako ngayon sa warehouse. Ang warehouse. Wow. Ayan po yung aming mga boxes na pinupuno, guys. Ayan. Mula doon. Ilang boxes yun to? Doble-doble yung sa kabila. Two lines po tayo. Two lines. At saka, ano guys? Ayan. Ang daming mga cover-cover. Ayan po. At ito po yung tatapusin natin. Dito. Ay, nagsegregate po kami ngayon. Ayan, may mga branded dito. Dito. Ayan po. Ayan. Mga boxes natin. Ayan po yung, ano, ang boss. <laughs> Hi, boss! <laughs> Hindi nagsasalita si boss. <laughs> Yung sa gilid ng aircon ay wala pa yan na open. Yan dyan, ang sa boxes ay may mga owner na po yan. Maglalarga na yun. Ayan na po.
Hala, agi, oh.
Agi sa ko.
Tanawa, ikaw ba?
Hindi pa. Ay, no, wait lang.
Tanawa, tanawa ba?
건 전혀 사실과 맞지 않고 자기애가 과하다고 생각한다고 날을 세웠습니다.
From here, oh, puno siya until there. Here, until here. Ganito lang ang space dito.
국민의힘도 대통령의 참배 의미를 폄훼하는 야당이야말로 협치에 대한 의지가 있는지 묻고 싶다며 반발했습니다.
Ito. Ayan sa totoo. Tana, tingnan mo. Ayan. So, need yan sa makuha sa ano, Lunes.
22대 국회에서 조국 혁신당과 민주당이 보여줄 당의 기조가 어떤 모습일지 알 수 있을 듯합니다.
Bukas kasi wala naman ako dito. Ayan, puno. Wala po. So, sa morning, sa Monday morning, i-early mo siya.
무조건적인 반대를 위한 반대와 국정 면목 잡기가 바로 그것입니다.
Bago kami mag-start sa morning.
대통령의 기념식 불참을 두고 벌어진 여야 공방.
Ayan. Hello guys, para sa my orders, select pa natin. Select pa natin to guys kasi marami pa tong mga reject dito. Ayan guys. Shoes kayo dyan. Shoes.
Mga ka ipa na ang mga naka-expose ka ikaw.
Galing. Madam, mga malaking mas size na.
It's not sure.
Okay, mga size. May order po ito.
Sure.
May order. Take all po. Take all. Ayan guys, oh. Isa, dua. Tatlo na lang to. Hindi na siya kasya. Tatlo.
Tatlo?
Tatlo na lang malagay mo.
Hindi nga.
Oo.
Niya na sila.
Yan kasi maaga nang asawa kayo.
Ito ba bukas ng negosyo?
Mag-box po tayo guys. Mag-select po tayo sa iba-box ng mga orders natin. Meow meow. Yan. Ito yun guys, ang mga stocks natin ng mga arrival. Ayan po. Yun, nakabalot-balot yan siya. Ayan. Nan. Tapos ito pa yun guys. Punta yan doon sa loob. Ayan. Mga ano na yan guys. Mga pinili na yun. Mga selected na. Ready to review na lang at saka i-box.
커피 이거는 마시는
Hello guys! Ngayon ay nagpalabas tayo ng mga stocks. Ito po, i-open natin.
시간 찾아지 아빠자.
Ito po. Ito ay ibabox na natin. Ito.
커피 왜 안 다니고? 스무서?
Ito ipang-open natin. Mga surprise yan galing sa supplier natin guys. Surprise! Surprise! Mag-coffee muna tayo. Say hi.
이거 그거야.
Say hi.
Yeah.
Hello, 이거 그거야.
Coffee na ibay?
어, 이발 그거야.
Ah, okay.
Bye.
Ayan ma'am oh. Ibabox yan lahat mo sa'yo. Nandoon pa. Tapos yung mga box na yun ma'am na ano yun, puno na yun doon. Apat na ata yung na ano nakin. Andito pa ibabox siya. Mga ganda yan dyan. Po ma'am, ito yung ma'am ang 150 each. Ma'am, i-ano natin mama. Para makita mo. I-ano natin. Magbabox kasi kami ma'am ng order. Ito yung reject. Tingnan mo, oh, mga liit-liit. Ayan. Yan, mga reject to. Ito, nagkarasangit pa dito. Yan ang mga reject. Dami talagang reject to. Hindi mabinta yon. Yan. Ayan.